Tol, alam niyo bang may bagong salta rito? Sobrang yabang, ubod ng yabang.
Ah, talaga? Ikaw pare, kilala mo?
Hindi ko pa nakikita yan eh. Sino kaya yan?
Si Boss kaya?
Yan ang hindi ko alam. Teka, pare, parang siya yata yun eh. Oh, siya nga. Mga pare, siya nga.
Oh. Kanino, pre? Balita ako. Bago salta ka rito ah. Mukhang matigas ka.
Anong ginagawa niyo dyan? Pabuli natin! Huli na! Bakit mo si Boss? Ah! Saan tayo? Boss, nakaengkwentro namin yung bagong lipat, yung sobrang yabang.
Sigurado ka?
Sigurado ako.
Namumuro na sa akin yan. Sobrang yabang talaga yan. Pati si Ana, pinapakialaman. Halika!
Nawala. Wala. Stick!
Dura! Dito ako! Nakita mo? Baka dito pumasok! Tara!
Wala na pupuntahan dito yan. Dead end na rito yan. Ingat ka, baka may sana naman tayo dyan.
Hawakan mo! Pati si Ana, pinapakialaman! Magsibangon kayo! Uy! Ginagawa niyo? Sige, continue!
Okay na yan, boss.
May nakakita ba sa inyo?
Wala, boss.
Sige!
Malinis.
Tapon niyo yan! Tingnan niyo! Sabihin niyo na walang nakakakita sa inyo.
Ha? Wala. Wala, boss. Malinis tayo.
Tara!